Muna nating tanggalin ang keyboard. Kailangan naman tanggalin ang mga screw. Then, i-flip natin ang netbook. Tanggalin din ang back cover nito. Then, makikita mo ang iyong hard drive. Tanggalin ang connector. Subukan mong i-plug sa iyong laptop. Na open ang ating hard drive na nakuha sa ating nasirang laptop. Kung meron kang nakatagong sirang laptop o netbook sa iyong bodega o kung saan mang lugar, alam mo ba na pwede mo pa itong mapakinabangan? Yes! Pwede mong kunin ang hard drive nito at gawin itong portable external hard drive tulad nito. Ang portable hard drive ay katulad din ng mga USB flash drive na pwede mong lagyan ng iyong mga file. At ang maganda pa dito, yung mga file mo sa luma mong laptop na nasira na, ay pwede mo rin ma-recover. Mga lumang picture na may sentimental value. Mga video at iba mo pang files na akala mo ay di mo na makukuha nang masira ang laptop o netbook mo. Para makuha ang iyong hard drive sa nasira mong laptop, kailangan mo itong buksan, which is, literal na bubuksan. Kung hindi ka marunong, huwag kang matakot na gawin ito, after all, sira na naman yung laptop. Sa videong ito, netbook ang aking i-disassemble. At madalas, ganito ang pagbukas sa mga netbook. Kung laptop ang iyong bubuksan, pwede kang mag-search sa YouTube kung paano. I-search mo lang, how to disassemble. Then isulat mo yung brand ng iyong laptop. Unang step. Kailangan muna nating tanggalin ang keyboard. Pwede kang gumamit ng sirang credit card na pantanggal. Kapag natanggal na, kailangan naman tanggalin ang mga screw. Then, i-flip natin ang netbook. Tanggalin din ang back cover nito. Then, makikita mo ang iyong hard drive. Tanggalin ang connector. Next, kung may Seagate external ka, pwede mo itong gamitin pansamantala para matest if working pa ang hard drive. Buksan lang ang iyong Seagate external drive. Kung wala naman, pwede kang bumili sa Shopee ng HDD enclosure, which is mura lang naman. Nasa description ang link.
Kunin ang SATA USB 3 controller PCB ng hard drive mo. Makikita na halos magkapareho lang ang hard drive sa loob nito at ang hard drive na nakuha mo sa nasira mong laptop. Sunod, i-connect na ang nakuhang SATA USB 3 controller PCB sa nakuhang hard drive sa nasirang laptop. Next, i-connect mo na ito sa USB cable connector. Then, subukan mong i-plug sa iyong laptop o computer. Makikita sa ating video na na-recognize at na-open ang ating hard drive na nakuha sa ating nasirang laptop. Ito nga pala yung sinasabi kong HDD enclosure na mabibili sa Shopee. Note lang po, hindi po promoted ang product. Nakabili na lang po kasi dati dyan yung client ko ng HDD enclosure which is good and working naman. Salamat po sa panonood. Hopefully ay marami kayong natutunan sa ating video. Do not forget to like and subscribe. Kung may tanong po kayo, comment lang po sa baba. Thank you.